Ka, tingin ka, tingin ka sa camera.
Hindi na kasi.
Tingin ka nga kasi sa camera. O, post ka na, mag-post ka na. Tingin. Post ka na. Huwag ka na, huwag ka na kasi mangot. Ayan na, pinipicture na nga kita. Post ka na. O, paano, paano ngiti? Paano ngiti? Yung magandang picture, magandang kuha. Paano, paano? Sige na, pa-post na tayo. Isa. Tingin na. Ayusin mo yung post mo. Ayusin mo.
Mm.
Pipicturean kita. Bilisan mo na.
Dali na kasi.
Eto na nga, pipicturean ka. Maayos ka na nga eh. O, paano? Dali na. One. Tingin ka na. O, dikit ka na kay mama. Dali na. One. Ay, paano kita mapipicturean yan? O, sige na. Ayos ka na. One. Two. Ganyan na. Okay na yan? O, sige.
Mm.
One. Ngiti ah. One. Two. Tawang maganda. Three. Pagbilang ko na lima, kailangan maganda ka. One, two, three, four, five.